two three K, contract I D, ilista nyo ha, two three K zero zero one six six. Tama ba yan? two three K, uh, two three K, okay. two three K zero zero one six six. Kanino ilo ito? M M A Achiever Construction and Development Corporation. Kanino uli ito? Kina Adiong. Okay. Magkano itong D P W H contract na ito? Contract I D two three K zero zero one six six. Isulat nyo ha, isulat. Magkano ito? one hundred fourteen million six hundred forty thousand seven hundred thirty-seven point zero nine. Anong pang ilan to? Contract number three. twenty twenty-three lang to. one hundred fourteen million six hundred forty thousand seven hundred thirty-seven point zero nine. Okay. Contract I D two three K zero zero one six six. Okay. Amount one hundred fourteen million six hundred forty thousand seven hundred thirty-seven point zero nine. Sana nililista nyo ha. Sana nililista nyo. Okay? Kasi ito total natin yan lahat kung tama yung math ko. Okay, contract number four. <laughs> Uh, twenty twenty-three. Okay. Okay, twenty twenty-three, con, uh, eto, next contract. Next contract is contract I D two three K zero zero one four four. Isulat nyo, two three K zero zero one four four. Okay. Okay, kanino uli? Kina Adiong uli. Bongga to. M M A Achiever Construction and Development Corporation. Okay. two three K zero zero one four four. Okay. Okay, magkano? Magkano? one hundred fourteen million six hundred thirty-three thousand one hundred fifty point five three. Okay. <laughs> Again, ilista nyo yan ha. Contract I D two three K zero zero one four four. Amount one hundred fourteen million six hundred thirty-three thousand one hundred fifty point five three. Okay na? Okay. Next contract. Hindi pa tayo tapos. <laughs> Hindi pa tayo tapos. Okay, hindi pa tayo tapos, no? Contract number five na ba tayo? Okay. Contract number five. Hmm. Contract number five.
two two K zero zero three eight zero. Okay, contract I D two two K zero zero three eight zero. Kanino uli? Kakalain mo, Adiong, sa inyo uli? Hindi ko to alam. I don't know. Okay, magkano to? Magkano? Mio Santissima Trinidad. two two K zero zero three eight zero. fifty million seven hundred seventy-six thousand four hundred thirty-five point six zero. Okay, ulitin natin ang amount. fifty million seven hundred seventy-six thousand four hundred thirty-five point six zero. Okay, ang kanyang contract I D ay two two K zero zero three eight zero. Kina Adiong uli yan. <laughs> Asa na ba ako? Nawawala na ako. Okay, contract number six. Ay, ako, hindi pa tayo tapos. <laughs> Hindi pa tayo tapos. Okay, sabihin niyo kung may, may mga umuulit-ulit na, nalilito na ako dahil ang, ang laki ng kaperahan na to. Okay. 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 Adiong. Contract I D two three K zero zero three two five. Okay. Oh. <laughs> Sa inyo na naman, Adiong. Whew! Idol! <laughs> M M, M, M M A Achiever Construction and Development Corporation. Mm. two three K zero zero three two five. Okay? two three K zero zero three two five. Mm. Nilista-lilista nyo ba? Mm. Magkano to? Magkano? Magkano ba to? thirty-eight million two hundred thirteen thousand nine hundred ninety-four point zero four. Next na ba? Next? <laughs> Hindi ba tayo tapos? twenty twenty-three lang to, ha? Mm. Okay. Ano na ba? Uh, seven. Pang, pang, pang pito na. Ito na. Second to the last na ito na nakalap ko na kontrata na, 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 na-awardan sa pamilya ni Adiong. Okay. Okay.
Okay, uh, contract I D two three K zero zero one three four. Diba? two three K zero zero one three four. Adiong. <laughs> Kanino to? <laughs> Kina Adiong uli. <laughs> Kapal ng mukha nito, no? Oh, two three K, two three K zero zero one three four. Magkano? Magkano? Okay. forty-five million seven hundred five thousand four hundred seventy-two point six three. Paki-click yung share, yung mga hindi, hindi pa nag-share, click share. forty-five million seven hundred five thousand four hundred seventy-two point six three. Okay. Okay, okay na. Okay na. Kina Adiong yan. <laughs> Kina Adiong. M M A Achiever Construction and Development Corporation. Okay, last na. Diyos ko, ang dami nito. Guys, twenty twenty-three lang to ah. twenty twenty-three lang to. Um, hindi ko pa nakikita yung twenty twenty-four. Okay? twenty twenty. Kasi tinanggal nila yung page ko last year eh. Alam niyo kung ba't nila tinanggal? Bago nila tinanggal yan, iniisa-isa ko na yung mga congressman. Kasama dun si Adiong. Buti na lang may nag-save nung kay Adiong. Okay. Ngayon, next. Contract I D two three K zero zero three zero six. <laughs> Nilista nyo na ba? Nilista nyo na? Okay, okay, okay. Okay? Oh, eh, sa kanya na naman. M M A Achiever Construction and Development Corporation. Mm. Uh, magkano? Maliit lang naman to. nine million eight hundred thousand six hundred seventy-four point four six. six hundred seventy-four point four six. Okay, yan lang yung mga nakuha ko for twenty twenty-three. I'm pretty sure marami pa. Magkano siya in total, guys? Magkano siya in total? Magkano po siya in total? <laughs> Magkano siya in total, lahat? twenty twenty-three pa lang po yon. Wala pa po yung twenty twenty-four. O, in total, magkano yan in total? Paki-total po para meron tayong multiple ano, uh, para meron tayong multiple validation. six hundred seventy million. Anything else? Going once, going twice, going thrice. five hundred to six hundred million. Going once, going twice, going thrice. Uh, ito four hundred twenty million plus. Okay.
Okay. Okay, mga half a billion. twenty twenty-three pa lang yan ang nakuhang kontrata ng pamilya ni Kong, ni, ni Honorable Congressman Adiong. Alam mo, Congressman Adiong, pag nasa pag congressman ka sa United States, tanggal ka na sa ginagawa mong ito ng pamilya mo. <laughs> Sinusigurado ko sa'yo, this is corruption. Corruption. I would like you, Congressman Adiong, to go to U S Embassy and ask U S Embassy kung anong mangyayari sa congressman nila kung ginagawa ng mga congressman sa Amerika ang ginagawa mo, ginagawa ng pamilya mo. Ngayon, this is corruption. Corruption, corruption, corruption. Tinatanong ko sa mga Muslim brothers and sisters natin, kayo lang makakasagot nito. Ito bang ginagawa ng pamilya ni Adiong ay haram o hindi? Is it a haram o hindi haram? Kayo lang makakasagot niyan. Ang ginagawa ba ng pamilya, ng construction company ni Adiong, na, nagbabag sila ng mga D P W H contract, ay haram o hindi haram? Haram. Eh, kayo makakasagot niyan. Hindi ko masasagot yan dahil hindi po ako Muslim. Mas mag- magtitiwala pa ako sa ating mga Muslim and brothers and sisters kung sila ang magsasabi kung ang gawain ng pamilya ni Adiong ay haram o hindi haram. Okay? Ngayon, Adiong, ikaw magpaliwanag sa taong bayan. Dahil between the two of us, ikaw ang kanilang empleyado, hudas ka. Wala akong dapat ipaliwanag sa taong bayan, Adiong. Because hindi nila ako pinapasweldo. Ikalawa, hindi kayo korte. Kung gusto mo, kung kailangan nyo ako, kunin nyo ako. Bakit ako pupunta sa inyo? Hindi ko naman kayo kailangan sa buhay ko. I never needed any one of you kayo dyan sa Kongreso, kahit sino mga politician sa inyo, kahit tanungin sa mga Duterte. I never needed any one of them to be where I am now. Can ask them. I pulled myself.
From the bottom. Hindi ako nagmamana na katulad mo, minamana ang posisyon sa mga magulang. If not for your parents' last name, you will be nothing, Adiong. You will be good for nothing, katulad ng maraming mayayaman sa Pilipinas na yung mga may, yung mga anak nila walang sariling kusa, nakaasa kung ano ibibigay ng magulang. That's who you are, Adiong. That's why you have no moral ascendancy at all, nunca, zero, to teach me about honor. Because wala ka nun sa gawain ng pamilya mo. Ha? Kaliwat kanan ng kinukuha niyong D P W H contract, D twenty twenty-three pa lang. Ang ginagawa niyo, according to our Muslim brothers and sisters, ay haram. Haram sa Islam, corruption. Ito pagdating sa totoong demokrasya. Tapos ako ang gusto mong magpaliwanag sa taong bayan, ulul. <laughs> Hindi ako ang nandorobo ng pera ng taong bayan, kundi kayo. Kaya kayo ay walang takot dahil ang mga Pilipino ay hindi pa nakakakuha ng tapang para gawin ang ginawa ng mga Pranses noon. Kaya nagbago ang France. Uulitin ko, kaya wala kayong takot at harabas na magnakaw at maging kurap dahil hindi pa nakakakuha ng tapang ang mga Pilipino upang gawin ang ginawa ng mga Pranses noon upang tuluyang mabago ang France. Okay. So, tutu- tapos sasabihin mo, ikaw magtatanong, may honor pa ba siya? <laughs> Ulul. Kita nyo yung pinakita ko, twenty twenty-three pa lang yun, ha? Yun, yung pa lang yung mga na-deep dive ko. Ha? Ang hirap kasing hanapin eh, ang mga kontrasa, kontrata sa D P W H eh. Yung mga taga D P W H na mga matitino pa, paki-email po ako, okay, ng mga kontrata ng mga construction company ng mga congressman. Ma- maawa kayo sa mga Pilipino, Diyos mio, Santissima Trinidad. Itong mga katulad nito, itong Adiong na to. Oh. Sige nga, Adiong, paliwanag mo nga sa amin. Oh, sabi ng mga Muslim brothers and sisters natin dito, haram ang ginagawa ng pamilya mo. Oh.
Again, tinatanong ko ang mga uh, ating Muslim brothers and sisters, haram o hindi haram ang ginagawa ng inyong kapatid na si Congressman Zia Adiong ng kanyang ng construction company ng kanyang pamilya? Haram o hindi haram? Hindi ko alam yan. I cannot judge because I'm not a Muslim. So I will leave it up to our Muslims and brothers and sisters, pati na rin po sa ating mga um, mga imam-imam, di ba ang tawag sa parang pastor sa sa Muslim? Imam. Hindi ba? Ako, I don't know, no? I don't know the Muslim faith. I will leave it up to our Muslim brothers and sisters, no? Para mag-decide kung ang ginagawa ng M M A Achiever Construction and Development Corporation ng pamilya ni Congressman Adiong ay haram o hindi para sa isa, ayon sa Islam. Okay, dapat ganun tayo, dapat um, naka-align ba ito sa relihiyon mo? Kasi nga baka naman permitted ito sa Islam. Hindi ba? Eh kung hindi naman pala permitted, there you have it. Kaya sa gobyerno, ewan ko ha, sa totoong sa totoong demokrasya, Adiong, hindi ito permitted. Hindi ito permitted. Alam mo ba? Alam mo ba, maluloka sa atin ang, ang ating mga karatig bansa. Dahil ang mga congressman sa kanila, pag ginawa to, ay bitay yan eh. Bitay yan. Eh, pasalamat, walang bitay sa Pilipinas, no? Pero bita, bitay yan sa China eh. Bitay yan. Guaranteed yan, bitay. Ano yan? Ewan ko, siguro sa Saudi Arabia, ano yan? Ano ba yan? Putol kamay? Pugot ulo? Ano? Ano bang... <laughs> Ako, ah, uh, yun lang. Hindi ba? Yung gawain ba niya? Kayo na lang, mga Muslim brothers and sisters, ang mag-judge according sa inyong faith kung itong gawain ng M M A Achiever Construction Development Corporation ng pamilya ni Congressman Adiong na nakakakuha ng kontrata ng D P W H, kaliwa at kanan, noong twenty twenty-three, eh, mga five hundred million, eh kung ito ba'y haram o hindi haram. Diba? Kaya ikaw, Adiong, huwag kang magtuturo-turo tungkol sa honor. Okay? Kasi kayo, kayo talaga ang walang honor. Hindi mo nga nasagot eh kung kurap kayo o hindi kurap.